Tanong ni Annalie. Kung halimbawa di agad nailuto, let's say 5 hours yung batter na ginamitan ng baking soda, di ba ito masisira?
Okay. Hindi naman basta baking soda lamang, baking powder. Hindi po yan basta masisira. Huwag lang doon sa may yeast kasi kalimitan yan aasim. Umaasim talaga ang yeast kasi iyan ay tumutubo na pag nasa labas pa lang ng oven. Unlike sa baking soda at baking powder na hindi yan siya kumikilos hanggat hindi naiinitan. Yan pong kagandahan dyan sa baking powder. Pero hindi ito i-apply sa mga tinapay ha. Doon ito sa mga direktahang gawa. Doon talaga kasi pag gamitin natin sa tinapay ang baking soda, baking powder, hindi po talaga natin halos maintindihan kung ito'y tama ba ang lambot or talagang lalo pa pag napadamihan yung baking soda, naku po, hindi nyo makakain yan. Sigurado yan. Eh, yung iba niyan talaga nag-experiment lang, pero ako talaga subok na. Eh, lalo na pag ginagamit mong medyo marami sa kababayan mo, talagang magdadapaan ang inyong kababayan at butas-butas ito at hindi halos matanggal sa molde, sa molder ng inyong kababayan. Kaya titingnan talaga natin mabuti ano guys, pag ang batter natin basta walang yeast, okay. Kahit gawin mo sa alas 6 ng umaga, isalang mo ng tanghali, pwedeng pwede pa rin. Basta nakatakip lang. Oo. Kaya na sinabi ko kasi subok ko na rin talaga yan. Pero pag gumamit ako ng yeast, halimbawa gumagawa ko ng londres, tapos gusto kong gamitan ng yeast, ay talagang matagal na yung 10 minutes to 15 minutes, sinasalang ko na yan. Kasi nakagalaw na yung yeast at nagko-combine na doon sa baking powder at baking soda na aking gamit. Hindi ko sinabing meron niyang lahat ng timpla, no? Bawat kasi baker may kanya-kanyang procedure at ingredients na ginagamit para makukuha din kung ano ba talagang pagkakaiba sa meron at wala. Ganun lang po talaga. Halimbawa naman kasi pag natatakot kayo, ay meron naman ding nagtatanong na pwede niyang lutuin kada pag may bibili. Ay mahirap po yan, magastos sa gas. O sa inyong tanong, eh, mahirap i-apply din. Kaya, wag na kayong matakot. Halimbawa na, ay, titikman nyo din. Halimbawa ha, meron kayong na-stock na butter sa inyong gawa, no?
Huwag kayong makalimot tumikim, pero maliit na ba? Maliit lamang. Tapos, lasahan nyo din kung ano bang kakaibang lasa. Tandaan natin, pag nagsobra sa baking soda ang ating gawa, unang-unang malasa natin yung pait at anghang. Oo, anghang sa dila. Kaya ingatan po natin, pag may gawa tayo, huwag talagang damihan. Ibabase natin doon sa flour natin ginagamit. Okay? Sana nakatulong ako sa inyo. Follow for more.